Ang totoong paniniwala sa Diyos. Ang totoong paniniwala sa Diyos ay hindi isang bagay ng paniniwala sa Kanya lamang upang maligtas, at mas kaunti pa rin ang pagiging mabuting tao. Hindi rin ito isang bagay lamang na nagmamay-ari ng pagkakahawig ng tao. Sa katunayan, hindi dapat isipin ng mga tao na ang pananampalataya ay paniniwala lamang na mayroong isang Diyos. At siya ang katotohanan, ang daan, ang buhay, at wala nang iba pa. Hindi rin ibig sabihin na ang pananampalataya ay upang makilala mo ang Diyos at maniwala na siya ang tagapamahala sa lahat ng mga bagay, na siya ay may kapangyarihan sa lahat, na nilikha niya ang lahat ng mga bagay sa mundo, at siya ay natatangi at kataas-taasan.
Are you all my personal dream?
Ang pananampalataya ay hindi lamang isang bagay ng paniniwala sa katotohanan ito. Ang kalooban ng Diyos ay ang iyong buong pagkatao at puso ay dapat ibigay sa Kanya at isumite sa Kanya.
Everything you know is in your mind.
Iyon ay dapat mong sundin ang Diyos. Payagan ng Diyos na gamitin ka at maging masaya na maglingkod para sa Kanya. Ano man ang magagawa mo para sa Kanya. Hindi nangangahulugan na ang mga itinakda at pinili ng Diyos lamang ang dapat maniwala sa Kanya. Ang katotohanan ay ang lahat ng sangkatauhan ay dapat sumamba sa Diyos, makinig sa Kanya at sumunod sa Kanya, sapagkat ang sangkatauhan ay nilikha ng Diyos. Kung palagi mong sinasabi, hindi ba tayo naniniwala sa buhay na walang hanggan?
Are you all my personal dream?
Hindi ba tayo naniniwala sa Diyos upang maligtas? Kung gayon, ang iyong paniniwala sa Diyos ay tulad ng isang peripheral na bagay na ginawa para lamang sa pagkakaroon ng isang bagay. Hindi ganito dapat tingnan ang paniniwala sa Diyos. Mula sa one hundred seventeen mga prinsipyo ng pagsasagawa ng katotohanan. Amen.